Welcome back mga idol! Narito ang recap ng isang nakakakilabot na thriller na pelikulang, Pet. Babala, may spoiler sa susunod na mga detalye. Nagsisimula ang pelikula sa isang lalaking nagtatrabaho sa isang departamento ng kontrol ng hayop. Si Seth ang pangalan niya. Responsable siya sa pagpapakain sa mga aso dahil talagang mahal niya ang mga hayop doon. Habang pauwi na siya, nagkaroon siya ng obsesyon sa isang babaeng nagngangalang Holly. Ipinakilala niya ang sarili habang nagsusulat si Holly sa kanyang journal. Sa una, nakalimutan ni Holly si Seth, na naging kaklase pala niya noong high school. Kinabukasan, humingi ng payo si Seth kay Nate, na nagtatrabaho bilang security guard sa kanilang opisina. Sinabi ni Nate sa kanya na maging mas kumpiyansa at lumapit kay Holly. Di nagtagal, ipinaalam sa kanya ng kanyang boss na puno na ang kapasidad ng shelter dahil sa dumaraming bilang ng mga inabandonang hayop. Kaya, kailangang patayin ang isa sa kanyang mga paboritong aso para magamit ang kulungan ng ibang mga aso. Nalulungkot, inihandog niya ang isa sa kanyang mga paboritong aso para patayin. Masusing sinuri ni Seth ang mga online profile ni Holly para maghanap ng anumang impormasyon tungkol sa kanya. Kinabukasan, pumunta siya sa restaurant kung saan nagtatrabaho si Holly bilang waitress. Sinubukan niyang ligawan si Holly, pero tinanggihan siya. Pagkatapos ng trabaho, sinundan ni Seth si Holly pauwi sa bahay. Kinuwento ni Holly sa kanyang kaibigan na si Claire ang nangyari kanina. Pagkalipas ng ilang sandali, sumagot siya sa isang lasing na tawag mula sa kanyang dating kasintahan na si Eric, na nanloko sa kanya. Kinabukasan, nakatanggap si Holly ng isang malaking bouquet ng mga rosas sa trabaho, at ipinapalagay niyang galing kay Eric. Nang gabing iyon, pumunta siya sa bar kung saan nagtatrabaho si Eric para pasalamatan siya sa regalo. Nakakagulat, sinabi ni Eric na hindi siya ang nagpadala ng mga bulaklak. Naguluhan si Holly sa mga sinabi ni Eric, kaya nagpasya siyang lumabas sandali. Si Seth, na nakasunod sa kanya sa buong panahon, ay biglang nagtanong sa kanyang impresyon tungkol sa mga bulaklak. Nang marinig ang sagot mula sa kanya, itinanggi ni Seth ang pahayag na tinatanggihan ni Holly ang kanyang pagmamahal, na humantong sa isang pisikal na pag-aaway. Nakita agad ni Eric ang insidente, kaya binugbog niya si Seth. Gayunpaman, nagawa ni Seth na nakawin ang journal ni Holly. Ginugol niya ang susunod na ilang araw sa pagbabasa ng bawat detalye sa journal. Habang bumabagsak ang kanyang performance sa trabaho, natuklasan ni Seth ang isang trapdoor patungo sa basement sa isang abandonadong silid sa animal shelter kung saan siya umupo, at gumawa ng isang bakal na hola sa loob ng ilang araw.
Hindi lamang iyon, kumuha siya ng ilang anesthetic at sinubukan ito para malaman kung gaano ito kaepektibo. Palihim siyang bumalik sa bahay ni Holly pagkatapos niyang ihanda ang lahat ng kanyang kagamitan. Sa huli, nagawa ni Seth na kidnapin si Holly nang handa na siyang matulog. Dinala niya ang katawan ni Holly sa basement gamit ang isang curtain. Nang magising si Holly sa hola, sinubukan niyang makatakas sa pamamagitan ng pag-alis ng mga kadena na nakakandado sa hola hanggang sa malagas ang kanyang mga kuko. Di nagtagal, dumating si Seth para bigyan siya ng pagkain. Gayunpaman, tumanggi pa rin si Holly na kumain. Nangako si Holly na makakaligtas siya. Iniisip niyang kausap niya si Claire buong gabi. Sa isang punto, sinabi ni Seth na narinig niya ang boses ni Holly na kinakausap ang sarili, na kunwari kausap si Claire, na nagpapahiwatig na may personality disorder si Holly. Sinabi niya na mahal niya si Holly at ikinulong niya siya para iligtas siya. Ibinunyag din niya na alam niya ang katotohanan tungkol sa kanyang nakaraan mula sa journal. Sa isang flashback sa nakaraan, natuklasan ni Holly na nakipagtalik si Eric kay Claire at hinarap niya ito tungkol dito habang nagmamaneho sila. Galit na nagpatuloy si Holly sa pagpapabilis ng kotse hanggang sa mabangga sila ng isang truck. Bagaman nasugatan, buhay pa si Claire hanggang sa saksakin siya ni Holly ng isang piraso ng basag na salamin sa mata. Ang pagkamatay ni Claire ay naiugnay sa aksidente. Mula noon, nagsagawa si Holly ng isang serye ng mga nakakatakot na pagpatay at isinulat ang mga ito sa kanyang journal. Nang mapagtanto ni Seth na totoo ang mga kwento, gumawa siya ng isang plano upang iligtas si Holly upang pigilan siyang saktan ang sinuman, na inaangkin na nakakaramdam siya ng layunin sa kanyang buhay. Sa huli, sa loob ng ilang araw, naglaro sila ng mga psychological mind games laban sa isa't isa, habang sinisimulan ni Holly na ibunyag ang mga detalye para mapalapit si Seth sa kanya. Iginiit ni Seth na nagsagawa ng isa pang pagpatay si Holly, dahil sa kanyang hindi pa nabubunyag na pagkakasala sa pagkamatay ni Claire. Pero sinagot niya na pumapatay lang siya dahil natutuwa siya. Patuloy siyang nag-iisip ng ibang paraan para iligtas si Holly. Hanggang sa isang araw na nagbanta ang kanyang boss na tanggalin siya sa trabaho dahil sa kapabayaan niya sa kanyang gawain. Si Nate, na naging kainahinala kay Seth, ay kamakailan ay sumunod sa kanya at hindi sinasadyang natuklasan si Holly sa basement. Gusto niyang iligtas agad si Holly. Nang bumalik si Seth sa basement, sinadya ni Holly na ma-distract si Nate upang magkaroon ng oras si Seth para harapin siya. Hinampas ni Seth ang ulo ni Nate ng isang flashlight hanggang sa mahimatay. Hinimok siya ni Holly na patayin si Nate gamit ang isang cinder block dahil ayaw niyang mahuli si Seth ng pulis. Ginabayan niya ang natatakot na si Seth upang tanggalin ang mga bakas ng pagkamatay ni Nate sa pamamagitan ng paghati-hati sa katawan ni Nate. Nagagamitin bilang pagkain ng aso, pagkalat ng kanyang ngipin sa iba't ibang lugar at pagsunog ng kanyang mga buto sa cremation site. Ilang araw lang ang lumipas, nagduda na ang pulis sa papel ni Seth sa pagkawala ni Nate.
Nagtagumpay si Seth na makaiwas sa tulong ng mga sinabi ni Holly sa pagsagot sa mga tanong ng detective. Araw-araw, nararamdaman ni Seth na ang lahat ng ginawa ni Holly ay patunay na mahal talaga siya ni Holly. Kumbinsido siya ni Holly na patunayan ang kanyang pagmamahal sa pamamagitan ng pagputol sa kanyang daliri. Sa desperasyon, ginawa ni Seth iyon mismo sa harap ni Holly. Ngunit nagbigay ito ng pagkakataon kay Holly na kunin ang kutsilyo niya at nagbanta na papatayin ang kanyang sarili kung ayaw siyang palayain ni Seth. Wala siyang nagawa, sumunod si Seth, at sinabi ni Holly na sa wakas naniniwala siyang mahal siya ni Seth bago niya nilaslas ang kanyang leeg. Matapos ang nakakagulat na pangyayari, muling nagsama sina Holly at Eric. Nakakita siya ng isa pang ebidensya na nanloko na naman si Eric. Gayunpaman, tumanggi siyang saktan siya. Sa halip, naglakbay siya patungo sa isang bodega kung saan nakakulong pala si Seth sa isang hola. Buhay pa siya, ngunit kakilakilabot na napinsala at pinahirapan ni Holly. Pinasalamatan niya si Seth sa pagligtas sa kanya sa pamamagitan ng pagpayag na ilabas siya. At sinabi niya na mahal niya na rin ito. Ipinapakita ang literal na kahulugan ng pag-ibig ay bulag. Sana nagustuhan niyo ang kakaibang twist ng movie. Sadyang may mga tao lang talaga na weird kung umibig.